Sigarilyas. Hinataw ang hapdi. Mamimitas tayo, Kalpados, ng sigarilyas na galing sa kubo ni Lola Marte Banugan. Pag may itanim, may aanihin ng kapitbahay. Ayan, oh. Masarap 'to, Lods, na kwan, salad. Bagoong sa kalamansi. Pero ang iluluto natin ay inabraw o dinengdeng. Pakuluan natin ang sahog nating kulang-kulang na prinitong bangus at lagyan ng bagoong na pangpalasa. At ilagay na natin, mga idol, yung ating sigarilyas na bagong pitas at naluto na nga, mga lodi. Ayaw na. Kain na na.